Nindot ko ron. Hi guys! Na ay party among amo, guys. Karon manghipos mi diri sa iyahang tanganan kay pero isyo among tangtangon ni guys kay mag-buffet sila ilisdan kay dito kay buatan mao ni. Ay, ay kabutan. Ay,
Kami ni Green Bearer, guys.
Okay, sige, sige. Padayon.
Butang na dari lang. Hi guys. Bugat na kayo ni guys. Amo na pa ning ibalik diri guys, ikaw man sa party guys. Kami kay guys oy kay budlay kay magparty ni mga Arabo guys kay isa ka semana ka mag-andam og mga gamit guys.
Hapit magbulan jud.
Abi ninyo guys, magpa-party ang ako amo guys kay human siya na operahan bitaw na siya guys ani likod bitaw guys nya kani bitaw sakit ang likod niya ug sa ato pa na guys no kay murag panuhot ra man na. So human na siya giperahan, ano na siya, so magaling na siya, 2 weeks na, so magpa-party siya guys. Sila guys no, operahan lang panuhot guys no kay magparty sila. Hi!
Isa naman lang pod ni. Hi guys.
Ay, na naman din si plato no.
Dahil ikaw hakot diha na ako mag-video nimo kuan nini.
Diretso kay wa day lubot.
Ay, ako sa nakuanan dre. Ay nako guys, uy. Maghakot-hakot sa miya na guys, no. Padulong dito ako sa amo nang itago kay magkuan sila diri. Mag-buffet sila diri. Hay, sa kasimana na pud guys, diha sila magbutang sila dag pagkaon guys, tanan diha diha magbuffet sila. Kana amo sa amo nang itago. O kana pagawas na ng mga gamit pero kulang pa so sulod ng uban. Ah! Itago na diha. Saman.
Nagbaklay man ni siya diri, wala magdala og kuan.
Maglimpyo pa mi diha guys. Magbitbit ta guys pud. Siya ra kabuk guys kay mag-video baya ta.
Kusina nila, guys. Aray ko. Kusina nila, guys, nga kanana nila sa mga ordinaryong adlaw, guys. Muna ilang kusina, guys. Dayon, diri sila magchismisan, guys. Human kaon di sila magchismisan. Nya kami, guys, di ari pud mi mag-agi-agi sa ilang tubangan, guys, so padung sa gawas. Diha mi nya sila diri, guys, na sila di ari magpungko, magbantay namo ari oh, anak diha sila, guys, magpungko-pungko. Kaya mo ni tindahan sa akong amo, guys. Musiko kat-kat ana dito sa taas, guys, kay manguha ko gamit. Kat-kat ko diha, guys. Diha, guys. Mukat-kat ko dito sa atop, guys. Diha, guys, ana guys oh. Manguha ko gamit diha sa taas, guys. Kat-kat. <laughs> Kat-kat ko diha sa taas, guys. Kay manguha og gamit, then human na pud ko og gamit, guys. Iuli na pud nako diha sa taas, guys. Iuli na pud nako diha. Dayon. Sira ko pamungka, guys. Mag high blood lagi ang akong ulo, guys. Labi nag mag uli uli naog uli naog, guys, lagi. Mag high blood jud ang akong ulo lagi, guys. Pagsige ra ko saka-saka diha, guys. Kay kuha gamit, guys, then ibalik na pud, guys. Napuno, guys, wala na mi kaagi andri, guys. Napuno na ni, guys, iyang kuan diri, guys. Iyang storeroom, guys, uy. Tuwa na sa atop, tuwa na sa kuan. Tuwa na sa sky above. Tuwa na sa above the sky. Bisag asa, guys. Tuwa ay gamit, guys. Ambot, guys, sikapoy ako mataan ni, guys. Asa naman tug akong kauban, guys? Wala naman siya. Kiara di ay. Wap. Ay ko. Sige, enough na, guys, kay mag-concentrate sa mi diri. Mag-concentrate sa mi, guys, ha. Concentrate sa mi og trabaho. Ay suroy sa mo sa kusina day, guys. Na guys, oh. Pamaw sa akong among lalaki, guys, oh, mamahaw na mo to siya, maabot mo to siya karon. Mahaw to siya. Suroy sa muna ako diri, guys. Tinay lemon diha bitaw sa likod, guys, no, sa among silingan. Manguha ra biya ko diha, guys. Turo na nay daghan ng bunga, guys, oh. Kuot ra ko diha, guys, ako isawsawan. Mora to, guys. Bye. Ganyan no. Pag hindi mo na i-stop mo, dito mo lang din mag-stop. Sige na. Sige na. Sige na. Huwag mo lang silang videohan sila doon mga ano, mga madam.
Hello guys. May party kami dito, guys. Nandun si Ilong, guys. Ang daming inumin dito, guys. Bismillah.
Ayusin mo naman yan.
Ano ba itong mga juice? Inumin nyo ito kay napanos na.
Ay, ay, mabugwak. Uy! Uy! Ba't mo kinain? Ilalagay yun dun sa ibabaw ng ano. Tatawa ra. Unsa may kuan nila?
Asa mo ko akong paano ko ito kay manguha ko ato akong giinom nimo?
Asa mo kumukuha na, Pitch?
Pero
Asa mo kumukuha na? Ah, malana.
Tanawa gud pagka kuana po nimo diri oh.
Yung video di may kung walang ka ulong walang
Diri, pindutan mo diri.
Ano mo naman i-stop mo naman kung walang katuturan. Ano mo yung video niya dyan? Oh, ang liig lang ni anong nakuha. Ang liig lang ni Banji ang nakuha.
Pagsaba ba bang kay ngawat ko diri.
I-stop mo naman pag walang katuturan yung kinukuha mo.
Kuyawa na ako oy.
Ay, lang, Banji. Ay, si Banji pala.